Namimiss ko na magluto na longganisa, kaya pagluluto ko kayo ng smoked garlic longganisa na napakasarap. No? Ano, tingnan nyo, buo lang yan, wala tayong ginawang ibang proseso dyan kasi templado naman na yan. At uh, hindi na kailangan ng mantika, no? Tapos itong tira, mamayang gabi naman to. Tayo tayo diet. Araw-araw gulay. At uh, may kasama pa rin gulay tayo ngayon. So akin, gulay na ako lang naman kumakain. Ito yung ating kangkong. No? I-steam ko lang ito, tapos sasawsaw lang sa kalamansi. Saka konting ah uh, tawag dito? Tuyo. Yan. Tuyo, tuyo lang tayo. Yan, tuyo na po yung ating pinakasabaw na ano, pabaltar na, baltar na natin. Si, ano, muusok na. So, ano. So, yan po yung ating smoked garlic longganisa na talaga naman ay pinagdaanan na po ito ng pandemya. Pero nandito pa rin tayo. Shout out pala kay pare ko Ivan Ibon Boys. Pare ko Imon Bros, Calabarzon. Ang ating supplier ng smoked garlic longganisa. Ito po ay tutusok-tusukin na natin para lumabas na yung kanyang pinakamantika. Siyempre, bibi na natin. No? Bibi na natin siya para hindi sumabay pag tinusok natin. Ganito po yung pamamaraan natin sa pagluluto ng smoked garlic longganisa. Para hindi po siya oily. Yung mantika niya ay isa na rin yung gagamitin natin sa ating pagluto sa kanya. Yan, simple lang po, tutusok-tusukin lang po natin. Hanggat na buo po yan, lumalabas po yung pinakamantika niya. Yan po yung pinaka sauce niya. Yan o. Tara po dito ating longganisa. Subok na po ito. Sa lahat po ng mga suki ng smoked garlic longganisa natin, maraming maraming salamat po. At uh, sa bago natin suki na si Sir Steve Lonas, kapatid ni Sir Stephen Lonas, maraming salamat po sa inyong pag-order. Sila po yung aking mga bagong suki. At siyempre sa lahat ng mga suki natin sa Imus, sa B P, dyan sa Villa Sarignaya, dyan sa lokal ng Villa Sarignaya, mga kapatid, maraming maraming salamat. Alam niyo po, uh, isang linggo, No isang nakaraan linggo ay halo, naka fifty kilos po tayo dyan pagbibinta ng smoke garlic, smoke garlic longganisa. Sinuportahan po tayo ng mga kapatid natin dyan sa Villa Sarignaya, sa lokal na Villa Sarignaya. Maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Ka Joel, uh, Ka Joel, maraming salamat po at uh, sa lahat ng mga taga Villa Sarignaya dyan sa Balagasang. Maraming maraming salamat po. At uh, naniniwala ako na uh, balang araw ay pagpapalain tayo ng Diyos at alam ko, may biyaya darating. Kaya hindi po tayo bumibitaw sa pag sa pag uh, pagtitiwala sa ating mahal na Diyos. No? Kasi alam natin na ang uh, nagtitiis hanggang sa huli ay mag-aani ng pag-asa at biyaya. So, yan po yan. No? Matibay na panindigan, bagamat may mga pagsubok, pero hindi po tayo bumibitaw. No? Salamat po sa mga kapatid dito sa aming lokal, sa lokal ng Lokal one dito sa Southville. Maraming maraming salamat po sa mga kapatid dito. Sa lahat, lahat ng mga kapatid, maraming maraming salamat. At mga kaibigan, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. No? Ayan, no? So, malapit na, maluto, no? Prepare na natin yung ating lagayan. Pero tingnan natin muna kung pwede na ba. Pero kulang pa. Kailangan pa natin baliktarin. O yan, no? Makikita niyo po, hindi po sunog yan, ha? Ganyan lang po talaga ang longganisa pag uh, maluluto na. Makikita niyo naman po, yan, oh, may mantika po siya, di po ba? So, yun yung advantage dito sa longganisa natin dahil bukod sa napakasarap, papakuluan mo lang ng kalahating, kalahating baso ng tubig. Tapos pag natuyo po yun, ang tubig na yon, itong ating longganisa ay tutusukin mo lang ng tinidor o kaya toothpick pag may toothpick po kayo sa bahay. Yan lang po, ganyan lang. Para lumabas po yung pinaka-mantika niya. At yun po mismo ang magluluto sa kanya. At uh, tingnan niyo po, oh. Uh, so na maglagay pa tayo ng mantika, less mantika po tayo dahil ang ginamit natin yung sarili niya mantika. Yun ang tinatawag na niluto siya sa sarili niya mantika. Yun. Marami tayong kasabihan dyan. No? Pero dapat yung niluto natin sa sarili mantika dapat sa pagkain, no? Alam niyo na yan.
So, ayan po, no? Bali, hahango na po natin ito kasi baka masunog naman na. At siyempre, yun, no? Oh, di ba? Akala nyo sunog siya, pero ano po yan? Ayan, oh, umaangat. Yung, yung pinaka, ano niya, katas niya. Oh. Yung pinakakatas niya na nagkakaramel na namumuo. So, yan po, nagiging itim po siya. Pero hindi po siya sunog, no? Uulamin po natin yan mamaya. So, pwede natin hango. Anim na piraso lang po yung luto ko, ano, para pang-ulam namin sa tanghalian. At uh, yung matira naman ay para bukas. Siyempre, lalagyan na natin yung ating kangkong na steam lang po, no? Yung pinagprituhan natin, ay dito na natin ilalagay. Oo. Steam doon sa pinagprituhan ng, ano, ng longganisa. Ito po ay uh, nakaluto tayo sa ating portable. Ito mga nakaraan lang, hindi lang tayo gumagawa ng pagluluto kasi talaga napakainit po talaga. At uh, kahit dito lang ako sa katambayan ay para ako napapaso, no? Ayan, si Alindara naman ay naghiwa na ng patis, kalamansi, saka sibuyas, bawang, ilagay sa sausawan. Okay. So, ready na ang ating pananghalian. Medyo late na tayo. Alauna na kasi dumating kami galing sa pag-deliver ay late na. So, yan po, no? Salamat po muli. Susunod po nito ay kainan na. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta. Mabuhay po and God bless you po.